Awa ninyo, guys, oh. So tan-awa gikan diha alas 4 sa kadlawon, napuno na daw, naabot na daw ang tubig dito, oh, sa may akasya, nangahurot na naanto na dito sa tumoy. Oh, ta wipe out gyud tawon sila, oh. Kaning mga balaya. Sus, paita. Tanawa ninyo. Sus, sudong nga taon ninyo. Grabe ka kusog sa baha, oy. Sus. Oh, naabot pa dito ang baha, oh. Sus, nangahurot ang balay, oh. Katong balay dito sa tumoy, oh, tanawa, oh. Makita ninyo sa mga viewers nato. Oh, hantod pa na dito sa tumoy. Oh. Nahurot, na wipe out. Oh. Sus, kagrabe. So hopefully kuan sa hangin, pero ang baha mo ni kunis-kunis sa ilang mga panimalay. Oh, nang liki na ta. Wa gyud ay. Tabunan gyud tanan. Hopefully nga wala ra tay nangakuan ani. Sus, grabiha day diri, oh. Talisay niya padung ni Cebu City South Medical Center nya LTO. Right. Ah, grabe eh. Alas 4 pa daw sa kadlawon ang tubig na na daw diri dapita kanang kana nga diha. Kanang nay akasya da. Mo nang nahurot yun sila og ka nabanlas yun ba. Ngay, linog. <laughs> Linog ang yawan ta ni da kay uyog-uyog ang bridge na ami diri sa bridge. So tara. So hopefully nga wala ra tayo sila, wala ray na nga unsa, naka-evacuate ra unta kay nag pang recover pa ni nilang uban, oh. Sus. Oh, majino na nimo dito, hanto na dito. Kato murag kato Muhon Bridge na dito katong sa Tumoy. Boss Mick, okay lang sa amin pero dito sa may Talisay, boss. Ah, sa awa ng Panginoon, okay lang yung tubig. Ayan, oh. Malalim, malalim yan yung sapa na yan. Kaso lang malakas talaga yung tubig, umapaw. Nasira yung pyro ano yan, yung riprap nila diyan, no. Nasira. Yung flood control nila, nasira. Yun. Ganyan kalakas.
Sus, luoya tawon ay.
Isla Verde din hindi.
Sus, luoya tawon no. So dara nata diri sa kilid ha, nata kilid sa bridge. Kay ganina dito man ta sa kilid sa Mananga. Karon lahi na sa Talisay ka pa ni. Kaning tubiga gikan pa ni dito sa bukid. Nya nagsige pagyapog.